Hello! Once again, welcome! Saan sulok man kayo ng mundo ngayon, mabuhay! Napakarami nang nangyari at talaga namang kaabang-abang ang mga kaganapan. Tulad na lang ng huling live video ng ating mahal na reyna, Queen Helen Abdurajak. But before anything else, I would like to take this opportunity to thank our beloved Queen for giving me an opportunity to be a part of her mission. Na kahit sa pamamagitan ng aking channel ay maabot namin kayo na naniniwala at sumusuporta sa advokasya ng ating King and Queen for the Poor. Dahil sa totoo lang ay sobrang kinakabahan po ako dahil sa mixed emotion na naramdaman ko nung kaganapan na live at nakausap ko ang mahal na reyna, pero pinilit kong maging compose at para tuloy-tuloy ay sinulat ko na lang ang maikli na message ko para sa kanya dahil baka sa sobrang kaba ay wala na akong masabi or magkabulol-bulol ako ay nakakahiya naman. So mga kapatid, sa Bayang Maharlika, nais ko pong bigyan ng emphasize ang sinalita ng ating beloved Queen na si Apo Lakay pa rin ang presidente ng Federal Republic of Philippine Islands and he is still alive. Tanong ng iba, asan si Apo Lakay? Akala ko ba ilalabas na? Bakit? Hindi pa ba sapat yung sinalita ni Queen? So to see is to believe ka. Tulad ni Thomas sa John twenty twenty-five. Tulad sinabi nga sa kanya ng ibang mga alagad, nakita namin ang Panginoon, ngunit sinabi niya sa kanila, malibang aking makita sa kanyang mga kamay ang butas ng mga pako, at maisuot ko ang aking daliri sa butas ng mga pako, at maisuot ko ang aking kamay sa kanyang tagiliran, ay hindi ako sasampalataya. Alalahanin po natin palagi ang sanalita ng Lolo sa Heritage Hotel at laging sinasabi ni Queen, ang panahon ngayon ay hindi na panahon ng mga tao kung hindi panahon ng espiritu. Kalahating tao, kalahating espiritu na kung nanamnamin mo at pagbubulayan ay pinapasok natin ang lupang pangako na tanging espiritual na tao lang ang makakaunawa, na kung saan ang kasalanan ay maalis sa ating katawan sa pamamagitan ng panalangin at pananampalataya. Alisin na ang galit at hinanakit sa kapwa. Kahit anong relihiyon, kultura, paniniwala ay hindi ito usapin dahil ang misyon ng Reyna ay for peace and prosperity. Kaya once again, Her Majesty Queen Helen Abdurajak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Live from the land of promise, from Liguasan Marsh, from Soccsksargen, from South Cotabato, Sarangani, the entire Mindanao, the land of promise. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Live na live po tayo. Alam ko na nandiyan kayo lahat nakikinig. Kaya dito nakikita ninyo talagang nakikiisa po tayo sa ngalan ng Soberanya. Okay? Nandito po tayo ngayon sa ating kinalalagyan at sana po nagkakaintindihan tayo muli sa ngalan ng ating mga kinaukulan sa Divino Gobyerno. Maraming maraming salamat po at kahapon marami po tayong na-enlightened, marami po tayong nabigyan ng magandang pangungusap at naintindihan nila sa muli ang ating programang pangkabuhayan, ang programang pangkapayapaan at kasaganaan. Mabuhay ang ating PAPO, Peace and Prosperity Against Poverty and Oppression. At maraming salamat po sa ating Maphilindo Secretariat twenty twenty-three. Dato Puga, ito ang panahon bakit itinatag muli ni Queen ang O R PAPO, ang Union of Royal Philippines Against Police Oppression. Lahat po ito ay programa, The Signs of the Times. Ito po yung senyales ng panahon na tadhana ay itinakda at magiging kaparaanan para mangibabaw muli ang tunay na kapayapaan sa mundong ibabaw. Dato Puga, sinabi ko kahapon na iproklama ko na iniluklok ko muli ang tunay na presidente ng Pilipinas Islas, the Philippine Islands, Ferdinand Edralin Marcos Senior, Aka. Pero ito lahat, binigyan ko ng pagkakataon sa lahat ng testamento ng ating kabangkuhan sa buong mundo. Maraming salamat sa inyo na nag-aabang kada araw dahil sa pamamagitan ng broadcast, nakikita ninyo ang paraan na gusto mangyari ng Diyos Ama ng Allah. Naiproklama natin muli ang pagbalik ng Maharlika sa lupang pangako sa pamamagitan ng Federal Republic of Philippine Islands, sa Federal Republic of Lupah Sug, na yan ang kabuod-buoran ng ating Sovereign Identity Card. Ibig sabihin, dalawang nasyon ang naging paraan para ipunin muli ang ating kayamanan na nakaimbak sa lahat ng bangko ng buong mundo.
Mabuhay ang Federal Republic of Philippine Islands na siyang naging dragon na tulong para mabigyan ng hustisya ang ating panahon sa ginintuang panahon ng ating lupang pangako. The Golden Age. Ito po ang inilaan dito sa atin lahat. Mabuhay ang Liguasan Marsh. Mabuhay ang lupa at katubigan ng ating mga lolo na siyang nagbantay ng sangkatauhan. Maraming salamat po sa aking mga kapatid sa Sulu, Tawi-Tawi, Basilan, lahat po kayo hanggang North Borneo. Alalahanin ninyo, sinabi ko noon pa, kapag naayos ko ang Mindanao, naayos ko ang buong mundo. Panalo si Queen! I won! Dahil dito, bawat minuto, inilalaan ko ang buhay ko para magkaroon ng magandang sistema para maayos muli ang nasirang government na iniwan ng ating mahal na lakay, Ferdinand Edralin Marcos Senior, dahil iyan lang ang kanyang paraan para sa pagdating ng nakatadhana na reyna ng Philippine Islands, ng Southeast Asia, ng Royal Empire of Lupasug. Lupasug is an empire! Makinig kayo lahat. Kasi nakakainis din makita yung kakitid ng mga utak. Ang Lupasug ay Lupasug. Pero pag sinabing imperyo, kasama na ang Southeast Asia. Kaya nga minsan, huwag na ninyong galitin si Queen para hindi naaatake ang aking mga kalamnan. Dahil inayos ko na, gigibain ninyo dahil sa paniniwala ninyo na kayo lang. Huwag na po. Ang Maguindanao ay nananatiling silensyo. Pero nandito ang Ate Queen nila para itaguyod muli ang ating lahi sa Raja Sulaiman. Hindi lamang sa Liguasan, sa Maguindanao, sa Mindanao, kundi sa buong mundo. At iyan ang paraan kung bakit nakontrol ang ating Liguasan Marsh. Kayong mga militar, pinatawag ko kayo, hindi kayo dumating. Kabilin-bilinan ko sa inyo, pag dumating ako, kayo Ang una kong kakausapin, subalit hindi kayo dumating. Diyan mechanized, diyan mismo sa Lambayong, diyan mismo sa pusod ng Tugal. Nasaan kayo? Dahil hindi ninyo alam, si Queen inutusan lamang ng totoong presidente ng Philippine Islands. Kaya dito nakita ninyo kahapon, marami lang kasing mga, mga nakapasok. Pasensya na, hindi masyado naging malinaw ang aking broadcast. Pero ito lang ang masabi ko, pangalan sa pangalan, Ferdinand Edralin Marcos Senior, Ferdinand Romualdez Marcos Junior Dalawang timbangan ang ini-prepare ng Lupah Sug Empire para mabalanse ang tamang pagbigay ng hustisya sa sambayanang Maharlika. Nalilito pa ba kayo? Pag sinabing Maharlika, iyan ang royal family, iyan ang kaharian ng Diyos Ama sa lupa. Dahil ang totoong nagmagmag, nagmamanage niya, nag-a-administer ay ang ating mga hari at reyna sa Lemuria. Ngayon, yung mga nag-aaway kahapon dyan sa group chat, kung totoo si Queen Helen, manigas kayo. Kung kayo ang totoo, magpakita kayo. Ilantad na ninyo dahil ang sovereign niya may batas. Ang batas ng divino gobyerno ang siyang pinapataw sa panahon sa ngayon. Wala na tayong panahon kung hindi lulusawin na nila ang buong mundo. Si Queen dumidipa, dumadapa para sa inyo, tapos sa kukunting paraan, mag-away-away kayo, questionin nyo pa na kayo ang mga lolo na dapat sundin. Manigas po kayo, ha? Alalahanin ninyo, si King Mamay nakaugat sa Allah. Si Queen Helen nakaubat, nakaugat sa Diyos Ama. Iisa lang po yan, huwag ninyong pag-awayin. Kung kayo ay fixated na kayo ang mananalo. Kayong mga nagtatanong, bakit hindi pa inaanunsyo sa A B S C B N, sa G M A, sa, sa C N N, lahat ito? Makinig kayo mabuti sa salita ko. Sila may sariling agenda. Ayaw sumuko, bayad po sila. Kaya huwag kayong magantay na pati kayo ay bayaran. Kasi itong panahon na ito, kailangan ninyo maging matatag.
Dadeklara na natin ang pagluklok muli sa tamang presidente na siyang magbibigay sa atin ng kaliwanagan, ng kasaganaan, ng tunay na kapayapaan. Dahil ang pera hindi mailabas ng nino man kundi ang nakatakda at itinakda para sa buong sambayanang Philippine Islands.
O ayan, para po sa mga hindi pa napanood ang video, nasa description ang link. At sa mga gusto at interesado at maniniwala sa Hari at Reyna at gusto rin magkaroon ng Sovereign Identity Card bilang patunay na ikaw ay Maharlikan citizen, nasa description din ang link para ma-guide ko kayo sa tamang tao. Yun lamang po, maraming salamat at mabuhay Maharlika, Kingdom of God, Lupah Sug Empire. Bye-bye!